Palitan mo na lang ng bola ng basketball para tamaan mo.
Sa mga hindi pa nakakapasyal sa pinakasikat at masayang lugar sa Marikina, ini-invite ko kayong pumunta para mabawasan naman ang stress nyong dinadala. Kalimutan ang mga utang at dito magsaya. Sa Riverbanks lang yan kung saan makakakita kayo ng mga magagandang dalaga.
Wow naman!
Ay tanawin pala at mga rides na nagbibigay ng ligaya. At nandito rin pala yung puting van na kumukuha ng mga sexy, kung saan binibidyohan ko sila ng pasekreto dahil punong-puno ako ng pagnanasa. Ay nakon!
Pag-asa, pag-asa, pag-asa pala, pag-asa.
Ba yung sinasabi ko? Mag-like and share na at magsisimula na tayo. May magandang Ferris wheel pala dito. Ito na raw yung pinakamataas ayon sa nakausap kong duwende na nakapaligid dito. Kita nyo naman, tinatangkilik ito ng mga tao. Ang haba ng pila. Partida, Lunes pa lang to ha. Hanggang maya-maya nagpaalam yung piloto. Iihilan daw to. Sabi niya doon sa assistant niya, huwag kang makikialam ha. Sumagot naman to ng oo. Tapos ginalaw niya yung silinyador. Tinapakan niya ng todo. Yung mga pasahero nagsisigawan na at nahihilo. Yung iba nga daw naaninag din si San Pedro eh. Habang yung assistant naman deadma. Ang rason niya kasi dito, para sa mga kabataan, lumabas daw kayo sa comfort zone nyo at dadalhin niya daw kayo sa twilight zone kung saan mag-aagaw buhay ka. Titirik ang mata mo sa saya. Sa halagang 50, kaya sakay na. Dito naman tayo sa batuhan ng bola. Maganda rin ang isang to. Parang tumbang preso lang naman to eh. Panoorin nyo.
<laughs> Palitan mo na lang ng bola ng basketball para tamaan mo.
Sobrang tawa ng babae dun sa kasama niya, kaya siya naman ang pinasubok. Mas grabe pala siya, puro lamok yung tinamaan niya eh. Meron din putukan ng lobo na kapag ikaw yung nanalo, mga cute na stop toy mapapasayo. Gaya nito, teddy bear, Hello Kitty, si Nemo, at yung mga cute na aso. At ang pinaka grand prize nila, yung Pink Panther na tumagay ng tatlong pitchel na nilagang bulaklak ng dalampunay. Tignan nyo, mukhang sabog na sabog to. Pasok naman tayo dito sa Grand Carnival. Mas madaming tao rito, malalaki ang mga premyo.
Gaya na lang ng basketball na ito, pwede mapasayo yung mga apo ni Lolong at si Spider-Man na may stiff neck. Sa banda rito ay may dinudumog ang mga tao. Yung horror train, ang haba ng pila oh. Kasi sa loob niyan may mga nakakatakot na mukha dyan. Kahawig ng huling ex mo. Nagtaka tuloy ang lahat bakit daw umatras. Kasi yung mismong driver pala takot sa multo. Kaya binigwasan nila at inayos na niya. Ang bilis ng pangyayari oh. Tulala ang lahat at putlang-putla. Kasi meron palang nanghuhugot ng balahibo sa ilong dyan saka sa kilikili kaya nakakabigla. Ayaw ko na pumasok dyan, nakakatakot pala dyan. Kaya tinignan ko na lang yung frisbee. Ang mga tao hinahagis sa ere. Tapos sa harapan ko may sexy na dumaan. Pero di ko tinignan.
Pwede na!
Tapos bumalik ako sa horror train. Parang gusto ko nang biglang sumakay dyan sa hindi ko malamang dahilan. Isa pang rides na patok sa masa, ang umiikot na silya. May mga baby fats pa na sa pagsakay, nag-struggle pa. Kaya hinayaan ko muna sila. Doon ako sa Musaleo pumunta. May mga zombie at kalansay daw dyan nakatira. Si Maria Labo nga daw eh, sa loob niyan huling nakita. Tapos paglabas ng mga tao, di mo alam kung sila ba ay natatayo o natatawa. May mga nakakatakot daw sa loob at makukulit na iba. Tatanungin kung open-minded ka. Yung pala networking na. Tapos biglang pagbalik ko sa umiikot na silya, may mga nagmumura na. Yung iba tinatawag pa yung kanilang mama kahit tulog na. Kaya naman pala, yung silya parang ipo-ipo na. Yung mga tao lumilipad na. May kasama pang mga kanin na tumatalsik. Minsan may longganisa pa nga eh. Yung haba isang yarda.